May kaunti lang po akong update sa aking mga alagang baboy at sa aking kulungan kasi nagpa-renovate po ako ng konti. Ginawan po natin ng renovation yung ating kulungan. Hinati ko po yung malaking kulungan dati para sa ating isang inahin. At yung buntis po natin ng mga inahin, ito po ay 102 days na sa ngayon. So manganganak na po siya sa sunod na buwan. Medyo may kaliitan po yung tiyan niya mga kababoy, gaya ng sinasabi ko na lagi ko itong inaobserbahan yung paglaki ng tiyan niya. Baka kasi magaya to so nakaraan niyang panganganak na mummified yung inanak niya ng mga biik. So ito namang isa, ika 70 days niya sa ngayon. So ito po yung sinasabi ko mga kababoy. I-share ko po sa inyo kung magkano yung nagastos ko sa aking renovation sa kulungan, kung ilang semento, bakal at hollow block yung nagamit natin. So itong kulungan na to ay napagawa ko dati para sa patining, yung unang pagbababoyan ko, kaya malaki itong kulungan, mahaba siya. Yung ginawa po namin, pinahati ko po sa kapatid ko para pag manganak yung isa ay dito po ilalagay lahat ng mga biik. Yan. So yung nagamit po namin dito na hollow block ay mula sa sahig hanggang sa itaas ay 4 na patong po yan. Tapos dito sa poste hanggang sa likod, bali 6 na hollow block naman. So lahat-lahat po sa isang division yung nagamit po namin dito na hollow block ay 24 piraso. Yan, para lang dito sa side na to, 24 piraso po yan. Tapos nag-add po ako ng 5 piraso na hollow block naman para dito sa harapan. Kasi ditong banda na to, medyo mababa to. Kaya dinagdagan po yan ng kapatid ko dyan at pati dito. Yan, nagdagdag siya. So, lahat-lahat po na nagamit namin na hollow block ay 29 piraso. Tapos, 10 piso po bawat isa. Kaya gumastos po ako ng 290 sa hollow block. Sa semento naman, na dalawang sako na semento yung binili namin. Tapos hindi po yun naubos yung isang sako. So meron pang natira na mga kalahati. 235 naman po yung sako. At 470 yung dalawang sako noon. Tapos yung gastos natin sa hollow block na 290. So gumastos po ako sa materialis pa lang ng 760. Dagdagan natin ng labor kahit kapatid natin, magbabayad pa rin tayo. 300 lang. At nasa dalawang araw naman niya to ginawa, bali parang half day, half day.
Kaya 300 lang. So 1,060 lahat yung nagastos ko, nalabas na pera natin dito sa pag-renovation ng kulungan. Ang mga free na materyales natin mga kababoy, buhangin, pako, bakal at saka yung tyreware kasi meron pa tayong mga sobra-sobra na gamit pa na materyales. Ito yung sinasabi ko na inoobserbahan ko mga kababoy, yung ating isang inahin, 102 days na siya pero hindi ganoon kalakihan yung paglaki ng tiyan niya. Lagi ko itong sinasabi sa vlog ko na inoobserbahan ko siya kasi na mummified po siya nung nakaraan. Yung unang anak niya 12 piraso pero dalawa lang yung buhay, kaya ito yung inobserbahan ko hanggang sa ngayon. Pero pag hinahawakan ko naman yung tiyan niya ay may mga biik naman na gumagalaw. So antayin ko na lang kung ilan talaga yung ipapanganak niya. Samantalang ito naman ay 70 days niya sa ngayon pero medyo may kalakihan na yung tiyan niya ikumpara talaga dun sa isa. So ito naman ay nanganak ng 18 piraso nung nakaraan at sa ngayon po ay panglima na pagbubuntis na niya to, pang fifth parity na niya. Ito lang po muna yung update. Happy farming po sa lahat!